Okay, day three tayo. Ay, dalawang araw ako napahinga kasi may bagyo nung kahapon. Tapos nag-uulan. Hindi naman pwedeng gawin ng umuulan to. Magsimento na nag-umuulan. Ayan. Gagawa na ulit tayo. Game?
Part three.
Game? Day three.
Yes, sir.
Part three?
Oo.
<laughs> Game.
Ka- kahapon, ay kahapon na kahapon, part two.
Part two. Kaso, may bagyo. Umuulan. Kaya hindi pwede.
Alam mo kung bakit kami hindi nagano,
Okay, let's go.
nagbaha?
Yung pampagawa, pang merienda na lang. <laughs> Chris. Yung pang labor, pang merienda na lang. Bitin ang halo. Kaya halo pa. Maaga pa! Ito na nga, pumesto na nga si Chris. Tuturuan niya tayo magbaliktad ng ano, tamang pagbaliktad ng simento. Tama ba yan, nak? Huwag sa gitna lagi, kumuha ka sa gilid para yung, yung buhangin ni nahalo. Yan. Kasi nasa gitna, simento. Yan. Iba ka talaga. Para kang butcher. Yung nagkakatay ng baboy. <laughs> Iba ka talaga, nak. Galing pa sa trabaho yan. Shoutout mo yung mga kasama mo. <laughs> Shoutout sa mga taga U R C. And okay. Nakatapos na naman kami. Tatlong patong okay na. Kada isang araw, tatlong patong.
Ayun. So yeah, kwarto na. Pintuan na lang. Pintuan. Ayos, ayos. Ito, isang patong na lang ng hollow blocks to, okay na. Thank you, Lord. Pangatlong day three ng ano, day three ng simpleng bahay. Lalaki yung C R namin kasi ba-, wawasakin ko tong pader na yan. Iuusod ko yan. Pantay ba, guys? Ito. Wala nang ano yan. Wala nang level-level na ano yan. Wala nang tansi-tansi yan. Uh-huh. Walang tansi-tansi. Bye-bye!